Kung may baby siya, may baby sila, bumili ka na ng baby, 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 baby more rice para sure na may baby ka na. Uh, for the libre-libre na lang yung kapag itong baby more rice. And ayun na nga na Brigada Governor, Brigada Abner, speaking of baby, baby, baby more rice, o uh, ating rice, ayan, kumakaway-kaway si nanay sa likuran. Ayan, no, syempre ang pag-uusapan natin ngayon is yung about sa mismo sinabi ng pangako ng ating Pangulo na twenty pesos per kilo na bigas, no? At dahil nga, sabi nga recently, nung isa sa mga kasama rin ni uh, B B M o ni P B B M o ng ating presidente sa D A or Department of Agriculture na medyo malayo pa daw or parang ano, hindi pa aabutin sa after two years, no, hindi pa daw maaabot tong sinasabing twenty pesos per kilo na bigas, ay merong ano tayo, itatanong natin dito sa gilid-gilid kung sa tingin ba nila ay dapat na nga bang palitan na dapat po bang mag-stay ang ating Pangulo, no, as D A Secretary, at eto naman ang kanilang kasagutan. Mag-select na po siya na para palitan kasi para mas makatulong po sa mamamayang Pilipino kasi nahihirapan na rin kasi ang mga bumibili ng bigas, 'di ba? Lalo ngayon sa agriculture, ah, ilan na lang yung nabibigyan na sustento ng gobyerno. Para sa akin, ang the best way, pumili na siya at para mapalitan na, para na rin po bumaba ang kilo ng bigas kasi yung iba kasi hindi na affordable price dun sa mababa ang konsumo ng pera, 'di ba? Lalo pag walang kita, paano sila makakabili ng bigas? O, 'di ba? Ayun lang sa akin, palitan na para success kaagad. Opo, marami po siyang magagawa at saka marami po siyang natulungan tulad po nung sinalanta ng mga bagyo or mga nasunugan po. Ah, kailangan kumuha na siya ng iluluklok niya sa departamento para matutukan talaga yung mga problema. Kaya paniniwala ko dyan. Kasi pag di siya kukuha ng iluluklok niya dyan na head ng departamento ng agraria, ah, agrarian, ano, agriculture, ah, mahihirapan siya kasi marami siyang trabaho eh. Eh, naniniwala ako sa kay B B M. Marami pa sa tingin ko. Marami pa. Opo. Kasi po, ah, una sa lahat, kakaupo niya lang po. Kakaupo niya lang po bilang presidente. Tapos, marami pa po siyang pwedeng mapatunayan kasi marami pa pong naiwan sa kanya na hindi pa po tapos eh. So, pwede pong ayun muna yung inuuna niya bago po yung ano, kahit po nakapangako na po siya. So, ayun na nga na Brigada Governor, Brigada Abner, nakakuha tayo ng iba't ibang opinion. Yung iba sabi nila, dapat daw magstay ang ating Pangulo, no, as D A Secretary dahil alam daw nila na marami pa siya magagawa para rito dahil medyo uh, marami nga lang daw ginagawa kaya medyo hindi pa masyado na-focusan. Pero sa tingin daw nila na kung mag-i-stay ang Pangulo dito ay marami pa. And samantalang yung iba sabi nila dapat daw ay palitan na yung ating Pangulo dito para may tututok na dito sa ating problema. At ngayon naman, no, kasama natin si Ma'am Lourdes. No, si Ma'am Lourdes daw ay nagtatrabaho dito or nagsimula na sa pagtitinda dito noong
nineteen ninety pa, o di ba? For the tagal-tagal na. At ngayon naman, syempre, ay tatanungin natin kay ma'am yung ating question for today. Ah, ma'am, sa tingin niyo po ba, kailangan po bang manatili ng ating Pangulo as Department of Agriculture Secretary? Sige mo, ma'am. Pwede, ma'am. Eh, ano na lang. Oo, pwede pa itikuan yan. <laughs> Ayan. Bakit po, ma'am? Kasi bago pa sila eh. Oh, eh, ma eh, maabot isang taon. Yan, pero ilang buwan pa lang sila eh. Di ba? Marami pa silang ginawa yan, ma'am. Oo. Actually, kanina, Brigada Goten, Brigada Abner, si ma'am Hmm. nagkikwento siya about doon sa pagbili nga niya ng bigas na ngayon daw wala na rin daw talagang ano, nabibili na nasa around forty pababa. Kasi magkano po ma'am ngayon yung bigas? fifty-one. Hmm. Ayan. So, yung pinakamababa daw is fifty-one na yung nabibili ni ma'am. And actually, recently, nung bumili ako ng bigas, nung kumakain kami ng gabi, <laughs> nung kumakain kami ng gabi, sixty pesos per kilo na siya na talagang ang mahal na pala talaga ng mga bigas ngayon. And ayun na nga naman, baka meron po kayong gustong batiin yung mga kababayan niyo po sa Cebu, ganyan, or whatever po. Okay, sige, sige, huwag kayong kuwan sa K B B M ha. Tiyaga-tiyaga lang natin. Kasi bago pa siyang nagkuhan eh. <laughs> Bago pa lang. Kung matagal isang taon, Hmm. yan na. Eh, marami pa siyang pero ginawa. Hmm. <laughs> Hmm. Oh, hello, di ba ma'am? Yes po. Oh. Hmm. Ayun naman, no, Ay! sabi nga ni Ma, hintayin lang daw talaga, For the tanggol, ah. sakripisyo lang, wait, wait lang daw. Yes, for the wait, wait lang daw. Ayan, Mm. syempre, itataas muna ni Mami. Sabi niya kanina, hindi niya na itaas. Ma'am, ayan, for the pakita niyo lang po, ma'am. Syempre, dahil it's movie for the yes. <laughs> May Mm. nakita ko! Ayun na nga, no, Brigada Goben, Brigada Abner, no, mula nga dito sa ah, uh, di, di alam kung anong lugar. Ito na nga sa ating Santo Niño Village. No, ito si Brigada Ann Cortez na one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority. Tira, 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 Brigada!